At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kapag naglalagay ako ng oil tinting color sa mga pinagmasilyahan guys. At dahil kalimitan nga guys sa mga masilya na ginagamit dito sa aming mga wood furniture ay puro mga kulay pink o yung medyo mapula ang kulay, kaya nilalagyan ko ito ng oil tinting color para magtugma ang kulay sa kahoy. At sa mga nagtatanong pala guys kung anong kulay ng oil tinting color ang aking ginagamit na pangkulay dito sa mga masilya guys, ito ay oil tinting color na burnt umber at kunting lamp black guys. At nakadepende naman yun guys sa mga kulay ng kahoy. Kung minsan naman guys kapag mahogany wood guys ay burnt sienna naman ang aking nilalagay. At kapag mga ipil-ipil wood naman guys o kaya Gmelina wood guys ay pwede na yung yellow ochre guys o kaya raw sienna na oil tinting color at tumutugma ang kulay noon guys sa ating mga kahoy. Sa mga nagtatanong naman guys kung ano ang hinahalo sa oil tinting color bago ilagay o i-apply dito sa mga pinagmasilyan guys ay optional naman yun guys kung gusto nyo lagyan ng paint thinner o gaas. At optional naman guys ang paghalo ng paint thinner at gaas sa oil tinting color dahil pwedeng pwede naman itong gamitin na walang halong kahit ano guys. At yung nilagay ko nga guys kanina na oil tinting color na konting burnt umber at konting lamp black ay ganito na ang kanyang kulay kapag na-sprayhan ko na ulit ng lacquer sanding sealer. At bumabagay na nga guys ang kulay ng ating mga masilya sa kulay ng kahoy, lalong lalo na kapag ganitong acacia wood guys ay maganda talaga guys kapag nakulayan ang ating mga masilya ng oil tinting color. At syempre guys, make sure palagi guys na tuyong-tuyo yung ating inilagay na oil tinting color bago natin ito i-coating o bago natin ito lagyan ng sanding sealer o bago natin ito i-sprayhan para hindi amagin. At syempre guys, para maiwasan din natin ang pamumuti sa ating mga binabarnisan, dapat tuyong-tuyo yung ating inilagay na oil tinting color bago natin ito ulit isprayhan.